Bakit natutulog ka habang nagbabantay? Hindi ordinaryong taong lalaking yon.
Lola Feli naman, inaalbo niyo ang boses niyo at nakakadisturbo po sa iba.
Nomer, albularyo ako dati. Malakas ang pakiramdam ko kapag may panganib. Mariosep kang bata ka. Buksan mo ang kabaong.
Po, Lola, huminahon po kayo. Baka magalit na naman si Mama. Ayaw po niyang pabuksan ng kabaong kung hindi taga-punerarya ang gagawa.
Yung mama mo kasi, kung pumayag lang sa gusto kong mangyari, ay hindi mangyayari to. Sigurado na katawan ng puno ng saging yung nasa loob ng kabaong ng papa mo.
Story time. Ako si Nomer, taga Cavite. Hindi ko na sasabihin ang eksaktong address namin dahil dito pa rin kami nakatira hanggang sa ngayon. Gusto ko lang ibahagi sa inyo ang nakakatakot at nakakalungkot na karanasan ng pamilya namin na hanggang ngayon ay nagpapabigat pa rin sa kalooban ko. Taong 2015 nang mamatay ang papa ko dahil sa sakit sa puso. 15 years old na ako nito at malinaw pa rin sa alaala ko ang lahat ng mga nangyari. Maraming kaibigan ng papa ko at kasundo niya rin ang lahat ng mga kamag-anak namin. Ito ang dahilan kaya palaging maraming tao sa burol ni Papa dahil pati ang mga kamag-anak naming nakatira sa malayong probinsya ay lumuwas para makiramay sa amin. Isa sa kanila ay ang tiyahin ni Papa na si Lola Feli. Kasama nito ang anak niyang si Tito Nanding na nito'y 50 anyos na. Siya ang pinsan ni Papa na pinakamalapit sa amin. Ang kwento ni Papa, tumira raw siya noon kila Lola Feli kaya anak na rin ang turing nito sa kanya. Sobrang mapamanhiin ni Lola Feli. Ito ang dahilan kaya madalas silang magtalo ni Mama. Hindi kasi naniniwala sa kahit anong pamanhiin si Mama. Ang gusto lang niya ay magkaroon ng maayos na burol at payapang libing si Papa. Pero nang dumating si Lola Feli, ay agad silang nagtalo ni Mama. Ikatlong araw ng burol pa lang ni Papa to. Gusto kasi ni Lola Feli na pabuksan ang kabaong niya para daw mapahiran ng suka ang buong katawan niya. Nawirduhan si Mama kaya matigas ang naging pagtanggi niya sa kagustuhan nito.
Tia Feli, naimbalsa mo na ho ang bangkay ng asawa ko. Hindi kailangan ng mga suka na yan. Saka para saan po ba yan?
Abay, wala namang mawawala kung papahiran ng suka ang katawan ng patay Azon. Makakabuti pa nga yan para hindi siya makuha ng busaw. Pangontra sa busaw ang matapang na amoy ng suka.
Inay, ano ka ba naman? Nakakahiya ang ginagawa mo. Hindi mo pwedeng dalhin dito ang ganyang paniniwala mo dahil wala tayo sa bundok.
Ano ba namang nakakahiya, Nanding? Gusto ko lang naman na protektahan ang bangkay ng pamangkin ko. Saka, wala namang pinipiling lugar ang mga busaw. Ke bundok, ke syudad, kung aatake sila ay aatake sila.
Hindi po ako papayag na mang-amoy suka ang asawa ko. Kahit anong sabihin nyo o kung ano pang mga busaw na yan.
Hindi ako papayag. Respetuhin niyo naman po yung bangkay niya.
Wala naman ako masamang intensyon, Azon. Lahat ng namatayan sa amin ay pumapayag na mapahiran ng suka ang bangkay. Dahil proteksyon to laban sa mga busaw. Ikaw lang tong ayaw eh. Para sa asawa mo din naman to.
Pasensya na po pero hindi ako papayag na lapastanganin niyo ang bangkay ng asawa ko.
Bakit ko naman lalapastanganin ang bangkay ng pamangkin ko? Bago mo siya maging asawa mo, ay minahal ko siya na parang tunay kong anak.
Nay, tama na yan. Respetuhin niyo naman si Azon. Kamamatay lang ng asawa niya.
Bakit ako parang nagmukhang walang respeto rito?
Azon, pagpasensyahan mo na ang nanay. Pamanhiin kasi sa lugar namin yan eh. Paliliguan ng suka ang bangkay dahil ayaw daw ng busaw sa maasim na amoy ng suka. Pero bihira lang gumagawa ng ganyan dahil naiimbalsa mo naman na ang bangkay. Saka isa pa, wala na rin naniniwala sa mga busaw. Ikaw na lang sana umunawa sa nanay ko.
Pasensya na rin, Kuya Nanding. Emosyonal pa ako dahil sa pagkamatay ng asawa ko. Kaya sana naman, irespeto niyo rin ang desisyon ko.
Naiintindihan kita, Azon. Pasensya ka na rin kay nanay. Dati kasing albularyo yan. Kaya kung ano-ano ang pinaniniwalaan, medyo nag-uulyanin na rin kaya nagiging makulit na. Ikaw na sana ang bahalang umunawa at magpasensya. Nagiging bugnutin na kasi at parang bumabalik sa pagkabata ang isip.
Okay lang, Kuya Nanding. Basta hindi niyo pakikialaman ang bangkay ng asawa ko. Tia Feli, pasensya na rin po kung nagtaas ako ng boses. Hayaan na po nating humimlay ng mapayapa ang asawa ko.
Bahala kayo. Basta wag niyong sabihin na hindi ko kayo binalaan. Porke matanda na ako at makabago na ang mundo, ay hindi na kayo maniniwala sa akin. Pagsasabihin pa akong lapastangan sa patay. Sige, kayo rin.
Lola Feli, maupo muna po kayo. Ako na lang po ang kwentuhan niyo tungkol sa busaw na yan. Ano po ba ang busaw?
Niyaya ko na lang si Tia Feli na maupo para na rin mailayo siya kay Mama nang matapos ng iringan nila. Parang natuwa pa nga si Lola Feli na magtanong ako sa kanya. Halata sa mukha niya na sabik niyang ibahagi sa iba ang mga pinaniniwalaan niya. Ayon kay Lola Feli, ang mga busaw ay isang uri ng aswang na ang pagkain ay mga bangkay ng tao. Mabilis daw kumilos sa mga busaw. Kaya nilang palitan ng katawan ng puno ng saging ang bangkay nang walang nakakapansin sa kanila.
Totoo po ba ang mga aswang? Hindi ba sa mga liblib na baryo lang naman sila naninirahan, Lola?
Apo, mas marami ang bilang ng mga busaw sa isang lugar kumpara sa mga namamatay doon. Kaya gumagala din sila para maghanap ng makakain nila.
Ganun po ba? Siguro naman po, hindi naman po makukuha nun si Papa kasi marami naman tao rito tuwing gabi.
Kaya kailangan nating maging mapagmatsyag sa paligid, Apo. Hindi pwedeng mawalan ng bantay ang papa mo para hindi magkalakas ang loob ang busaw na biktimahin siya. Kung payag lang sana ang mama mo na pahiran ng suka ang buong katawan ng papa mo, ay hindi na sana ako mag-aalala ng ganito.
Huwag po kayong mag-alala, Lola. Marami naman pong nagbabantay kay Papa. Sigurado ako magiging maayos ang burol niya. Salamat po pala sa pagmamalasakit niyo kay Papa.
Mabuti ka pa. Nakikita mo kung anong intensyon ko.
Yung mama mo masyadong matabas ang dila. Pagpasensya niyo na po si mama. Masakit lang po para sa kanya ang pagkamatay ni Papa. Naaawa nga po ako sa kanya eh. Kasi hindi matigil ang kakaiyak niya.
Kahit paano ay natigil naman ang alitan ni Mama at Lola Feli ng araw na to. Hindi na rin kasi pinilit ni Lola Feli ang gusto niya, lalo na nang magsalita na rin ang mga magulang ni Papa. Lahat naman ay kontra sa gusto mangyari ni Lola Feli, kaya wala na rin siyang nagawa. Kahit kasi ang lolo ko na kapatid ni Lola Feli ay hindi naniniwala sa nakasanayang tradisyon na pagpapahid ng suka sa bangkay.
Paano kaya kung totoo ang busaw, kuya? Paano ko makuha si Papa?
Nagpapaniwala ka kay Lola Feli. Tingnan mo, mas mukha nga siyang aswang eh. Baka mamaya siya pala ang aswang tapos nagpapanggap lang na may malasakit kay Papa.
Kuya, ano ka ba? Lola pa rin natin siya. Kasi kapatid siya ni Lolo. Bunganga mo, baka marinig ka niya.
Palibasa close kayo. Sige na, kwentuhan mo na si Lola Feli para hindi niya pinapakialaman ng mga kilos ng tao rito. Kung ano-ano nang napapansin eh. Walang aswang dito. Etivac to, no? Walang ganyan dito. Payat si Lola Feli. Kitang-kita ang mga kulubot ng balat niya sa katawan at mahaba pa ang puting buhok niya. Kaya kinatatakutan siya ng mga bata. Pero mabait naman to. Yun nga lang ay makulit at madalas na pinipilit kung ano ang gusto niya. Marami siyang pinagbabawal na gawin namin dahil daw sa mga pinaniniwalaan niyang pamanhiin. Bihira naman na ngayon ang mga sumusunod sa mga pamanhiin. Pero si Lola Feli ay talagang panatiko ng mga ganitong pamanhiin. Ito rin ang dahilan kaya minsan ay naiinis ang kuya ko sa kanya. Bawat galaw kasi nito ay pinupunan ng matanda. Pero ang hindi namin akalain, mapapatunayan ni Lola Feli ang pinaniniwalaan niyang busaw.
Nomer, ikaw muna magbantay sa papa mo. Iidlip lang ako. Huwag mong iiwan na walang bantay ang ataol at baka masalisan tayo ng busaw.
Opo, Lola Feli.
Alas 8 ng gabi nito nang maiwan akong mag-isa sa tabi ng kabaong. Marami namang tao sa labas. Mga nagsusugal. Nasa kusina naman ang iba dahil abala sa pagluluto ng ipapakain sa mga nakikilamay. Si mama naman nito ay natutulog na dahil ilang araw na rin siyang puyat. Kaya ako lang talaga mag-isang nagbabantay kay Papa. May mga paisa-isa namang pumapasok para silipin ang kabaong niya. Kaya may nakakakwentuhan din ako. Hanggang sa lumipas ang oras at nababawasan na ang mga nakikipaglamay. Ang natira na lang ay ang mga nagsusugal sa labas. Kaya ako na lang talaga ang naiwan sa loob. Inaantok na rin ako pero pinipigilan ko lang. Tiyak naman kasi na magigising na si Lola Feli maya-maya para palitan niya ako sa pagbabantay. Salitan kasi kami sa pagpupuyat at ako ang natoka sa gabing to. Si Lola Feli naman ay gumigising talaga tuwing madaling araw para magbantay. Hanggang alas 11 ng gabi nang may pumasok na isang lalaki. Malaki ang pangangatawan nito at putok na putok ang mga muscle. Hindi pamilyar ang mukha niya sa akin. Kabisado ko kasi ang mga kaibigan ni Papa at mga kamag-anak namin. Iniisip ko na lang nito na baka kakilala ni Papa o kaya dating kasama niya sa trabaho.
Kuya, gusto mo ba ng kape o candy?
Hindi sumagot ang lalaki na to. Nakatayo lang siya sa tabi ng kabaong at nakatitig kay Papa. Hindi ko makita ang mukha niya dahil nakatalikod siya sa direksyon ko. Hinayaan ko na lang ang lalaking to dahil inaantok na rin ako ng sandaling to.
Papikit-pikit pa ang mata ko hanggang sa hindi ko na nga napigilan, napaidlip na ako. Pero saglit lang to dahil nagising din kaagad ako sa malakas na boses ni Lola Feli.
Nabar! Bakit natutulog ka sa tabi ng kabaong? Hindi ba sinabi kong huwag mong hahayaan na walang bantay ang papa mo?
Nandito pa naman po ako, Lola Feli. Sa kakaidlip ko lang po.
Nandito ka nga pero natutulog ka naman. Sino yung lalaking sumilip sa kabaong kanina? Kilala mo ba yan?
Ah, yung malaki ang katawan? Hindi ko po kilala eh. Baka katrabaho po dati ni Papa.
Ano ka ma? Hindi mo kilala. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Bakit natutulog ka habang nagbabantay? Hindi ordinaryong taong lalaking yon.
Lola Feli naman, inaan po niyo ang boses niyo at nakakadisturbo po sa iba.
Nomer, albularyo ako dati. Malakas ang pakiramdam ko kapag may panganib. Mariosep kang bata ka. Buksan mo ang kabaong.
Po, Lola, huminahon po kayo. Baka magalit na naman si Mama. Ayaw po niyang pabuksan ng kabaong kung hindi taga-punerarya ang gagawa.
Yung mama mo kasi, kung pumayag lang sa gusto kong mangyari, ay hindi mangyayari to. Sigurado nakatawan ng puno ng saging yung nasa loob ng kabaong ng papa mo.
Lola, huwag na po kayong sumigaw. Magigising po si Mama. Magkakasagutan na naman po kayo.
Naglakad papunta sa pinto si Lola at sinigawan ng mga nagsusugal. Sinubukan ko siyang pigilan pero hindi na talaga maawat ang pagbubunganga niya.
Kayo dyan! Habulin niyo yung lalaking kagagaling dito! Busaw ang lalaking yon! Bilisan niyo! Para mahabol ang bangkay ng pamangkin ko! Ano pang tinatanga-tanga niyo dyan? Habulin niyo!
Lola Feli, nakakahiya na po.
Nagsitinginan ng mga nagsusugal dahil sa sigaw ni Lola Feli. Nabulahaw na rin ang ibang natutulog pati si Mama. Nagsilabasan na sila at ang ibang nasa kusina ay nakiusyoso na rin.
Tia Feli, ano na naman po ba to?
Bakit kasi ayaw mong maniwala sa akin? Ang asawa mo, wala na siya! Kinuha na ng busaw ang katawan niya! Maniwala naman kayo sa akin!
Inay, ano naman bang drama yan? Nandiyan pa naman si Pinsan sa kabaong oh. Tumigil na ho kayo. At baka nananaginip lang kayo.
Hindi na ako nananaginip. Buksan niyo ang kabaong para makita niyo na totoo ang sinasabi ko.
Tia Feli, huwag naman po kayo mag-iskandalo dito sa burol mismo ng asawa ko. Maawa naman po kayo sa amin ng mga anak ko. Pagod na pagod na ako sa pag-aasikaso ng lahat. Puyat na puyat na rin po ako. Masakit pa ang pagkamatay ng asawa ko. Kaya parang awa niyo na po.
Sinabi ko nang buksan niyo na ang kabaong. Hindi na yan ang asawa mo, Ason. Habang nagmamatigas ka, lalong nakakatakas ang busaw.
Tia Feli, please. Huwag niyo akong pilitin na mapatid ang respeto ko sa inyo. Baka hindi ako makapagtimpi ay mapalayas ko kayo rito.
Kung ayaw niyo akong pakinggan, sige. Ako na nga habol sa busaw. Akala niyo nanggugulo lang ako? Ano palagay niyo sa akin? Baliw?
Mabilis na lumabas ng bahay si Lola Feli pero hinabol siya ni Tito Nanding. Humabol na rin ang lolo ko na kapatid ni Lola Feli para pigilan siya. Nagtalo din silang magkapatid pero ayaw pa rin magpatalo ni Lola Feli. Iginigiit niya na nabiktima ng busaw ang bangkay ng papa ko.
Anong akala niyo? Nababaliw na ako? Mahal ko din ang pamangkin ko dahil parang anak ko na siya. Hindi ako papayag na hindi ko mabawi ang bangkay niya.
Inay, nakakahiya ng ginagawa niyo. Huminahon na kayo. Kung hindi bukas na bukas ay uuwi na tayo.
Ano bang nakakahiya? Gusto ko lang namang mailibing ng maayos at payapa ang pinsan mo. Kaya buksan niyo ang kabaong, Nanding.
Nagtinginan sina lolo at lola bago nila kinumbinsi si mama na pumayag. Tutal ay saglit lang naman daw nabubuksan ng kabaong para sa ikatatahimik ni Lola Feli. Tutol pa sana si mama pero sumabat na si Tito Nanding at siya na mismo ang kumausap kay mama. Azon, nahihiya na ako sa inyo pero may ikiusap sana akong pagbigyan mo na si nanay. Hindi kasi siya titigil hanggat di na pagbibigyan ng gusto niya. Huwag kang mag-alala, hindi na namin tatapusin ng libing. Uuwi na rin kami bukas.
Kuya Nanding, hindi ko naman kayo pinapaalis. Nabigla lang ako sa nasabi ko kanina. Sige, para sa ikatatahimik ni Tia Feli, pumapayag na ako. Pero Tiyang, pagkatapos nito tigilan na niyo ang kabubusaw niyo. Wala pong busaw. Hindi sila totoo. Sige, payag ako. Gusto ko lang matiyak kung ang pamangkin ko pa rin ang nasa kabaong.
Habang binubuksan ng mga tito ko ang kabaong ni Papa, ay pumuslit sa kusina si Lola Feli. Hindi ko alam kung anong gagawin niya doon. Pero bumalik naman din siya kaagad. Nang tuluyang maalis ang takip ng kabaong, ay may iniwisik dito si Lola Feli. Sa bilis ng kilos niya, ay halos walang nakapansin kundi ako lang.
Lola Feli, ano pong ginawa niyo? Winisikan ko ang asin ng bangkay. Tingnan niyo! Nag-iba ang anyo ng bangkay! Diyos ko, ang asawa ko! Bakit? Anong ginawa niyo, Tia Feli? Tama ako! Nakuha ng busaw ang bangkay ng asawa mo! Habulin niyo ang busaw! Baka nasa paligid lang siya! Ano bang ginawa mo, Tia Feli? Nasaan ang asawa ko? Bakit katawan ng puno ng saging ang nasa ataol? Wala akong ginawa! Ang pagwisik ko ng asin ay para makita niyo na hindi na bangkay ng asawa mo ang nasa kabaong. Pinalitan ng busaw ang bangkay. Kung naniwala lang sana kayo sa akin kanina, hindi na sana mangyayari yan. Ang asawa ko! Hanapin niyo ang asawa ko! Diyos ko po!
Lalong nagkagulo ang mga tao nang mawala ng malay si Mama. Hindi na kasi niya kinakaya ang mga nangyayari. Mabuti nilang at mabilis siyang nasalo ni Tito Nanding, kaya maayos siyang naihiga sa kama niya. Nang mga oras na to, hindi naman ako makapaniwala habang nakatitig ako sa kabaong ni Papa. Katawan kasi ng puno ng saging ang nandito at wala na ang bangkay ng papa ko. Dahil dito, tumulong na rin si Kuya sa paghahanap dahil hindi pa rin maawat si Mama sa kakaiyak nang magkamalay siya. Naghiwa-hiwalay na kami sa paghahanap at si Kuya ang kasama ko.
Sinuyod namin ang buong lugar hanggang may mamataan akong lalaki at sa pagkakatanda ko, ito yung lalaking nakita akong sumilip sa kabaong ni Papa.
Kuya, yun yung lalaking sumilip sa kabaong ni Papa.
Sigurado ka ba, Nomer?
Oo kuya, siya yun. Siguradong sigurado ako. Tara, habulin natin.
Hinabol namin ni Kuya ang lalaking to. Napansin namin na may bitbit itong malaking sako. Nakasukbit ito sa balikat ng lalaki. Malakas ang kutob namin ni Kuya na si Papa ang laman ng malaking sako na yon. Sa laki ng katawan ng lalaki ay siguradong kaya niyang bitbitin ang bangkay ni Papa ng ganun lang kadali. Patuloy na tumakbo ang lalaki hanggang makarating kami sa bakanteng lote. Bihira na ang mga bahay dito, kaya nakaramdam ako ng takot lalo na nang tumigil na sa pagtakbo ang lalaki para harapin kami. Sa laki ng katawan nito ay wala kaming kalaban-laban ni Kuya. Pero yung nag-uumapaw naming galit ang nagpapalakas sa loob namin.
Hoy! Tarantado ka! Ibalik mo ang papa namin!
Hindi ko alam ang sinasabi niyo.
Bistado ka na! Isa kang aswang kaya ibalik mo si Papa sa amin! Kung ayaw mo kuyugin ka ng mga tao rito!
Ngumisi lang ang lalaking to at pagkatapos ay nagpalit anyo. Maitim ang balat nito at mabalahibo. Higit na doble ang laki ng katawan nito kaysa sa karaniwang tao. Nakakatakot din ang mukha nito dahil kumikislap sa pagkapula ang mga mata niya habang nakausli ang matatalas ng ngipin sa bibig nito. Ipaubaya ninyo sa akin ang bangkay ng papa niyo. Tutal ay patay na siya. Hindi na niyo pakikinabangan to.
Kupal ka ba? Papa namin ang pinag-uusapan natin dito. Hindi ko anong gamit lang. Ibalik mo siya sa amin, hayop ka! Akala mo matatakot ako sa'yo? Papatayin kitang hayop ka! Ibalik mo ang papa namin! Kung ayaw mo masaktan, tatawag ako ng pulis!
Tingin niyo ba ay kakayanin niyo akong labanan? Ano naman ang magagawa niyo laban sa akin? Bago pa dumating ang mga pulis dito, mapapatay ko na kayo!
Nomer, humingi ka ng tulong sa iba nating mga kasama. Bilisan mo lang ha. Bumalik kayo kagad dito. Pero kuya, baka hindi mo siya kayanin kung mag-isa ka lang. Baka ano pang gawin niyan sa'yo. Sige na, Nomer. Bilisan mo. Baka makatakas ang halimaw na to. Hindi na natin mababawi ang katawan ni Papa. Patatagalin ko lang siya rito. Sige kuya, pero mag-iingat ka ha. Pag di mo na kaya, tumakbo ka na lang. Okay? Ha?
Tumakbo kaagad ako paalis habang sumisigaw para makahingi kaagad ako ng saklolo. Nakita ko naman agad ang mga kasama namin sa paghahanap sa lalaking to. Agad ko silang tinawag at sinabing nahanap na namin ni Kuya yung hinihinala namin kumuha sa katawan ni Papa. Mabilis naman silang sumama sa akin para puntahan si Kuya. Nadatnan namin silang naglalaban ng aswang na to. Higit na malaki ang halimaw kaysa kay Kuya. Kaya dehado siya sa laban na to. Nakaangat na ang mga paa ni Kuya sa lupa habang sakal-sakal siya ng halimaw na to. Tapos nakita ko ang sakong hawak ng lalaki kanina na nakalapag lang sa damuhan. Kaya patakbo ko sana itong lalapitan. Pero mas naging alerto ang busaw nang makita niyang marami akong kasama. Pahagis niyang binitawan si Kuya at mabilis na dinampot ang sako bago kumaripas ang takbo palayo.
Habulin niyo!
Yung papa ko nasa sako niya!
Nagtakbuhan ng mga tao sa direksyong pinuntahan ng busaw. Ako naman ay mabilis na nilapitan si kuya. Namimilipit to sa sakit habang nakahiga sa lupa. Nakita akong marami siyang galos sa katawan at bumakat pa sa leeg niya ang kuko ng halimaw na yon. Nagdudugo din to, kaya hindi ko maiwasang mag-alala. Napaiyak na rin ako na makita akong nahihirapan na si kuya.
Nomer, patayin niyo ako. Wala na yung halimaw, kuya. Inabol na siya ng mga tao. Kaya mo bang tumayo? Tara, iuwi na kita. Ang sakit ng ulo ko. Tulong! Tulungan niyo kami!
Nataranta ako na makita akong dumudugo ang ulo ni kuya. Hindi ko alam ang gagawin ko. Takot akong iwan si kuya para humingi ng tulong dahil baka bumalik yung busaw. Nakahinga lang ako ng maluwag na makita akong parating sila Tito Nanding at ang iba pa namin mga kamag-anak. Kasama nila si Lola Feli na may dalang garapon ng asin.
Nasaan na ang busaw? Ito lang ang pangontra sa halimaw na yon. Lola, nakatakas na po. Si kuya muntik niya nang mapatay.
Punyetang halimaw na yon! Papatayin ko siya! Galit na sumunod ang mga kamag-anak naming lalaki para sundan din ng busaw. Kasama nila si Tito Nanding na galit na galit. Naiwan naman kami ni Lola Feli at ang ibang tiyahin namin. Pinagtulungan naming maiuwi si kuya dahil hirap siyang gumalaw. Masakit din daw kasi ang ulo niya dahil sa pagkabagok nang ihagis siya ng aswang na yon. Kita rin ang labis na takot sa mukha niya dala ng trauma. Dinala kagad namin sa malapit na ospital si kuya para malapatan ng lunas. Mabuti na lang at walang nabaling buto sa kanya at ang sugat naman niya sa ulo ay hindi ganun kalala. Habang pauwi kami galing ospital ay naikwento na niya ang nangyari. Sinubukan siyang patayin ng halimaw para raw dalawang bangkay ang maiuwi nito sa pamilya niya. Nanlaban si kuya pero mas malakas daw ang busaw. Mabuti na lang daw ay dumating kami. Kung hindi baka hindi na rin daw namin siya naabutan. Pagka-uwi namin ay tulala lang si mama. Hindi raw kasi nabawi ang bangkay ni Papa. Mabilis na nakatakas ang halimaw kaya hindi na siya nasundan ng mga tao. Ipinahanap na rin ang lalaki sa buong lugar pero walang nakakakilala rito. Baka raw dayo lang to sa lugar namin. Ayon naman kay Lola Feli, dumadayo raw talaga ang mga busaw sa lugar kung saan may patay. Inuuwi nito ang bangkay para kainin. Tapos ang matitira sa katawan nito, tulad ng buto, ay ibabaon niya sa lupa. Tatamnan nito ng gulay ang lupa para walang makaalam ng sekreto nila. Sinisisi naman ni Mama ang sarili niya dahil hindi siya nakinig kay Lola Feli. Pero wala na kaming magagawa dahil huli na ang lahat. Nakuha na ng busaw si Papa.
Azon, huwag mo nang sisihin ang sarili mo. Kung nasaan man ngayon ang asawa mo, ay mapayapa na siya dahil alam niyang mahal na mahal mo siya.
Sorry po sa mga nasabi ko sa iyo, Tia Feli. Patawad kung hindi ako nakinig sa inyo.
Ayos lang, Azon. Pasensya ka na rin kung hindi ko na ipaunawa sa iyo ang lahat.
Dahil sa pangyayaring to, inilibing na lang namin ang kabaong ni Papa na walang laman. Kahit na hindi namin nabawi ang bangkay nito, ay ipinagawa pa rin namin siya ng puntod para may dinadalaw kami tuwing sasapit ang undas. Noong nakaraang taon ay namayapa na rin si Lola Feli. Lahat kami ay nakiramay sa pagkamatay niya. Dito namin nasaksihan ang kaugaliang kinamulatan ni Lola Feli. Pinaliguan ng suka ang kanyang bangkay at ilang araw din siyang nakahiga sa papag na sinapinan lang ng puting kumot. Pinaimbalsamo pa rin naman ang bangkay ni Lola Feli kahit nakakaiba ang naging burol niya. Nang ilibing siya, dito lang ipinasok sa kabaong ang bangkay niya dahil ito rin ang huling kahilingan ni Lola Feli. Ipinagpapasalamat din namin na walang busaw ang nanggulo sa kanyang burol. Kung sana'y nakinig kami sa kanya noon, wala sanang busaw na nakakuha sa bangkay ni Papa, pero hindi na namin maibabalik ang nakaraan. Hanggang ngayon ay hindi pa rin namin makalimutan ang pangyayaring to. Tuwing sumasapit ang undas, ay bumabalik sa alaala namin ang masaklap naming karanasan. Napakasakit isipin na ang tinitirikan naming kandila tuwing undas ay isang puntod na walang laman. Kahit na ganito, iniisip na lang namin na nawala man ang katawan ni Papa ay hindi naman siya kailanman mawawala sa puso namin. Ang pagmamahal namin sa kanya ay hindi mawawala habang buhay. Hindi ko alam kung paniniwalaan niyo to, pero alam ko may iilan sa inyo ang naranasan na naging katawan ng puno ng saging ang patay sa loob ng kabaong. Ganun pa man, wala namang masama sa pagsunod sa kaugalian ng matatanda, pero nasa atin pa rin kung paniniwalaan ba natin to o hindi.